Pamamayagpag ang Tulfo Brothers sa isinagawang senatorial survey ng OCTA Research kamakailan.
Kaugnay nito, mistulang nangamote ang Duterte Clan kung saan si dating Pangulong Rodrigo Duterte lamang ang swak sa Magic 12. Para sa buong kwento, ihatid sa atin ni Tala Lopez.
Inilabas ng latest OCTA Research Survey ang 12 pangalan na pasok sa Magic 12 ng Senado kung sakaling ginanap ang senatorial elections mula Hunyo at Hulyo nitong taon. Ayon sa tugon ng masa survey na sinagutan ng higit 1,200 mga Pilipino mula June 26 hanggang July 1, wagi sa survey sina Makati Mayor Abigail Binay, dating Manila Mayor Francisco Moreno, DILG Secretary Benhur Abalos, dating Senator Ping Lacson. Swak din sa Magic 12 ang mga kasalukuyang senador na sina Lito Lapid, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Francis Tolentino, Ronald Bato de la Rosa, Bong Revilla Jr. at Pia Cayetano. Pati na rin si dating Senate President Vicente Tito Sotto III at dating Pangulo ng Pilipinas Rodrigo Duterte. Habang ang tatlong nanguna naman sa Senatorial Preferences Survey ay ang Tulfo Brothers na sina ACT-CIS Party Representative Erwin Tulfo, kasunod ang kapatid na si Ben Tulfo na sinundan naman ni Senator Christopher Bong Go. Sa panayam ni OCTA Research Fellow Dr. Guido David sa Politiscope, hindi na niya umano ikinagulat ang pag-angat ng Tulfo Brothers sa survey dahil sa nabuo nitong reputasyon sa masa. Kung may posibilidad na nga bang mas malakas ang Tulfo brand kumpara sa mga Marcoses at mga Duterte, ani lamang ni David.
Yung branding nila, they have the awareness, yung Tulfos. Do they have the local, ano, yun nga, do they have the machinery, the local presence? Ito yung mga questions na, baka masasagot in the future or makikita natin. Yung Marcos and the Duterte brands, I mean, they have the brand, but they also have the machinery. Ibig sabihin sa local politics, local governments, meron sila mga balwarte, which is important in a brand. Anyone who goes for a national campaign usually may balwarte yung mga yan.
Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.